Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa ginagawa dahil ayaw ng pagkakamali, naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, at hindi kagad nagtitiwala. Naipaalam ang mga nalalaman na karunungan. Maingat sa pagsasalita, dahil ayaw ng masabi na gumagawa ng pagyayabang, basta gagawa ng naaayon sa dapat na matapos na gawain, at hindi madaling magtiwala, lalo na pagtungkol sa pera, lalong maingat sa pera na naiipon dahil para sa ikakaganda ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, at may nakatago na ugali na matapang handang ilabas kung kailangan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 17, number 25 at number 10. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at wala sa isipan ang nagpapataan sa mga gawain na trabaho, dahil ayaw mawalan at mapintasan sa mga hanap buhay, ang nasa isipan dapat lang maging masipag at magagawang makaasenso sa pamumuhay, sa tahanan. Ay maingat sa pagsasalita, para walang maging bad energy sa mga bawat relasyon, maingat at masinop sa mga kinikitang pera, at hindi makukuha sa suhol ng pera, maingat sa buhay sa mga sinasabi at ginagawa, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at mga usapang kaberdihan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, at may katipiran sa paglalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 10, number 34 at number 25. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling matahimik, laging ang gusto ay mag-isa. Kung gagawa ng trabaho, at kung may gagawin na isang trabaho ay masikap at masinop, ayaw lang ng mga kwentuhan. Sa oras ng trabaho, at may salitang matapang pagnasa. Tama, hindi basta mapipigilan, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, madisiplina at maingat sa gagawin para laging nasa ayos ang buhay, ayaw makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob na dapat nababayaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 34 at number 27. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay at laging dala na dapat ay maging masipag para sa mga pangarap na maging mas maayos ang buhay pamilya, at laging inuuna ang kailangan ng pamilya, gagawa lagi ng masipag sa pamumuhay at mag-iingat sa mga dapat na magagawa at hindi basta makukuha. Sa mga usapang suhulan ng pera, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, at laging matapat sa ginagawa sa trabaho. Mas gusto ang magtrabaho para kumita kaysa makipagchismisan, at hindi kayang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number 10, number 25 at number 16. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya at masipag sa mga ginagawa, nang laging makagawa ng pag-iipon ng pera para sa ikakaganda ng buhay pamilya. At laging matyaga para siguradong makakaipon ng pera ng maayos at makapamuhay ng masaya sa araw-araw, dahil kumikita ng maayos na pera para sa pamilya, sa tahanan ay masayang usapan ang gusto, nagbibigay ng positive energy ng swerte. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 20 at number 34 at number 15.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May striktong pag-uugali at hindi gagawa ng bagay nang pwedeng masira sa trabaho, mas gusto ang gumawa ng trabaho ng maayos kaysa makipagkwentuhan, at walang
Pagpapabaya sa trabaho, maingat sa mga ginagawa at lalo na sa mga sinasabi, para walang tao na makaaway, madisiplina sa mga gawain sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at maaruga sa magulang may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 22, number 25 at number 14.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop at laging matahimik sa mga ginagawa sa hanap buhay. Pag oras ng trabaho mas gusto magtrabaho ng mag-isa. At kung may naipangako sa mga kapamilya ay gagawin. Para mas mapasaya ang pamumuhay at laging may good energy ng swerte sa tahanan, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, ng patuloy na may trabaho nakikita ng pera para sa pamilya, ayaw ng mga usapang kalokohan.
Lalo na sa pagkita ng pera, at ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, laging una ang pamilya, hindi magagawa basta magpautang ng pera sa ibang tao, matyaga sa mga ginagawa at sa pamumuhay, nang laging may maayos na masayang buhay sa araw-araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 15, number 26 at number 12.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Wala sa isipan ang pagbibigay kagad ng pagtitiwala. Dahil maingat sa buhay para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at sa trabaho ay gagawa ng matahimik. Para makatapos ng maayos, at ayaw ng napipintasan sa mga ginagawa, at may ugali lang na madaling mainis. Ngayong araw, matalino sa trabaho at laging may kahandaan na makatulong sa mga magulang at kapatid kung kailangan.
Sa tahanan ay masayang usapan ay masasarap na pagkain ang gusto, para sa ikakaganda ng bawat kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 24, number 10 at number 16. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga sinasabi at kinikilos. At may isipang matalino, madaling makaintindi sa mga usapan, at laging matalino at wise ang pag-iisip. Sa mga gagawin, laging gagawa ng plano para makakaiwas sa pagkakamali, at sa pera na kinikita ay laging makapag-ipon para may magagamit sa oras ng emergency. May mahabang pasensya ngayong araw, pero may katapangan din ang ugali na magagawang ilabas kung kailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 22, number 40 at number 31. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis sa mga nakikita na pagkakamali, kaya kung hindi makakaapekto sa kanya ay lalayo na lang para umiwas sa mga makakaaway. At kung gagawin na pagsasalita ay maingat na naaayon sa mga gagawin, at laging matyaga sa ginagawa dahil ang nasa isipan pagmasipag at maagap sa pamumuhay ay kayang makagawa ng maayos na pag-asenso ng kabuhayan. Sa usapan na pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, dahil ayaw ng may makakaaway at mabalikan ng karma ng ikakamalas. Sa tahanan ay madisiplina para laging maging masaya ang pamumuhay, at ayaw ng mga biruang pwedeng makasakit ng damdamin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 18, number 24 at number 40.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali na kayang ilabas pag kailangan. Pero may mahaba naman ding pasensya, at gumagawa na. Laging iniisip na mapasaya ang gawain sa trabaho, at ganoon din na magawa na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Madisiplina sa mga gawain at hindi makukuha sa mga usapan, mabilis na pagkita ng pera, at ayaw ng maduming pera na maiipon, maingat at laging naninigurado sa lahat ng oras sa mga gagawin at sinasabi. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para maayos ang lahat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang gusto sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 16, number 34 at number 9. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, pero laging uunahin ang kasiyahan ng pamilya ng laging may good energy ng swerte sa tahanan, at may katapangan ang ugali kung kailangan ay kayang ilabas ay gagawin. Una sa kanya ang gawain sa trabaho kaysa sa kwentuhan, at ayaw ng usapan ng chismisan. Sa pamilya ay masasarap na pagkain kahit simple para sa maayos na kalusugan ng pamilya, at may isang salita pag sinabi ay gagawin kahit pa may kahirapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 36 at number 17.